Mga kasari, ngayon po ay araw ng Monday. So ayan, welcome po ulit sa aking tindahan. So ito yung update ngayon sa aking tindahan. So ito yung pagkatapos ng bagyo, ayan, medyo tumal tayo mga ilang araw. Pero ngayon ay medyo mainit na. So yan, update po sa ating paninda. Ayan, bagong repack po ang ating asukal. Ayan, marami-rami tayong asukal. So yun lang yung binibenta kong asukal, yung wash at saka mapula. So, sa Del Monte product din, ayun, kulang-kulang bungi-bungi na rin. At ubos ang ating itlog. Wala na tayong itlog dito sa ating harap. So, dito ko nilalagay yung mga itlog. So, nilagay ko muna dyan yung mga soft drinks at kung ano-ano na in-highlights ko dyan. Kasi yan, lagayan talaga ng itlog. So, in-adjust ko lang kasi nga, wala na tayong ilalagay. So, nag-deliver din itong Champion at Kala. So, ayan. Na-display na ng aking hipag yung Kala na yan. At ayan, ang bilis niya lang mag-display. So, order tayo yan ng malalaking Kala. At iyan ang mga soft drink coolers. Ayan, tsaka ito, mga suka at mantika. Ang mantika ko ay kakaunti na din. So, ayan, ito mga coolers. In-order ko to sa TSM. So, 10-10 ang ating in-order. So, mabenta dito yung mga juice na coolers. Kasi mura lang yan, guys. Yun yung binebenta ko yung juice. Tapos dito sa ating mga powder, bungi-bungi na rin. Pero parating na yung deliveries ko kay Jedi. Mga surf powder. So, dito guys, ating mga condiments. Ayan. <clears throat> Ito yun. May mga toyo naman tayo dyan. Kompleto pa naman mga gatas. So, yung mga gatas ko guys, naka-plastic kasi ang bilis kalawangin ng aking gatas dito. Ewan ko ba kung bakit. Pala isipan din sa amin yun kung bakit kinakalawang yung aming mga dilata. Pero sa gatas lang naman. Sa mga ibang dilata naman ay hindi. Pati, yan, pati mga palaman, pinaplastic na rin namin. At saka yung ibang dibote. Kasi marami ding mabait. Alam nyo ba guys na pati yung naka-packaging sa kanya, yung nasa harap, kinakain din ng mabait. So napakabait sadya. Pati itong, yung mga yan, yung mga label, yun tawag doon. Label pala, hindi packaging. Label nila, kinakain talaga ng daga. So talagang gagawa din kami ng paraan para maiwasan yung ganun. Pina-plastic na lang namin. So ito din yung update sa ating mga noodles. So wala na rin tayong mga noodles, kakaunti na rin guys. Ayan, yung chicken natin wala na, tsaka ang ating beef ay kakaunti na rin. Tapos yung mga pansit canton ay siyan. At ito din ang ating mga dilata ay bungi-bungi na rin. So magi na lang at darating ang ating mga dilata ngayon.
Wala na, te. So, yan. Baka dalawahan, te. So, yan yung mga corned beef. 55, te. Mga corned beef natin. Ayan, may nabili lang. 55.
Ba?
Pa-plastic pa, te?
Wait lang ha, babalik ako.
Ah, sige. Kulang na lang lima.
Oo. Hindi lang ako siya.
Ayan. So, ayan guys, yung ating mga dilata. So, kulang-kulang na rin. At ngayon, darating na ang ating ahente sa Nestle. So, makakapag-order na tayo ng mga kape, mga Nescafe ganon, tsaka yung Nescafe na original. So, unti na lang din, creamy white. At yan, gardenia natin ay sold out. So, ewan ko lang kung darating ngayon ang gardenia. Pero tanghali na ay wala pa rin. So, akala ko ay darating ngayon. So, sa ating mga chichirya naman mga kasari, iyan. May bago naman tayong, meron pa naman. So, nakatrentas na talaga dyan sa taas kasi nga, na-vlog ko na yun dati na kasi nga pag nakasalansan lang yung mga chichirya ko ay binubutas ng daga. So, wala talaga kaming inaabot. Nabubutas, nalulugi talaga kami sa mga chichirya. So, gaya na lang yung aming ginawa. So, ito, mga candy ay ating i-refill. So, konti na lang itong mga candy tinapay natin ditong naka-display. So, i-refill ko to mga kasari. Kasi ang pangit naman tingnan pag kakunti ang ating display. So, ayan. At ito din yung mga biskwit and mga chichirya. So, ayan. Mga chichirya din tayo dyan. Yung mga super crunch. <clears throat> Tapos dito sa cabinet na ito, yan, mga Max Glow natin guys. Ito, konti na lang. Mag-o-order na ulit tayo ng Max Glow. So, ito yung ating mga gatas. Talagang tinatabi ko dito mga kasari kasi nga, alam nyo na, madaming mabait. So, lahat talaga ng mga mamahalin din na nga na paninda ay tinatabi ko na para iwas lugi tayo. Ayan. At hindi tayo makainan ng daga. Hindi sila makalusot. Kasi wala talaga silang patawad. Ang binubutas talaga nila ay malalaking gatas. So, ayan. Kawawa ang ating puhunan pag hindi natin talaga gumawa tayo ng paraan. So, yan. So, yun na lang mga kasari ang aking i-share. Ayan. Salamat po sa inyong panonood. Bye-bye.